So ayun guys, kunin natin yung mga fry. Ayan, so ito yung mga fry. Ayan. Tada! Ayan. What's up guys? Welcome back sa Ami Shop. And for today's video ay update ko lang kayo sa guppy nga namin dito na nilagay na nilagay ko sa isolation box. Ayan. Ito nga yung Red Dragon, breeder ko na Red Dragon dito. Ayan guys, finally nga, nanganak na sila. Ayan. So, safe na safe talaga yung mga fry ng guppies kapag dito natin sila na ilagay or dito sila ipinanganak. So, ayun nga. Isasama ko na to doon sa iba pang mga fry ng Red Dragon ko. Ayan, available pa rin pala to guys, yung mga breeder ko dito. So, kung naghahanap kayo ng breeder ng Red Dragon Snake Skin. So, ayan, may available pa ako na dalawang trio. So, i-release ko na rin yung mga female breeder ko. Tanggalin lang natin yung cover. And yung divider. Ayan, may hawakan pala to guys sa gitna. So, kahit sa gitna yun hawakan. And, ayan. Sama na yung mga breeder. Diba? Ayan sila sa ibabaw. Tapos, babalik na natin. And yung matitira na lang yung mga fry. Ayun yung mga fry guys, oh. Diba? Ang galing. Ayan sila. So, parang nasa may ten pieces din to. ten pieces. Ayan, kita ba? So, ayun guys, kung gusto niyo rin ng ganito, isolation box, nasa yellow basket ko nga yan. Check nyo na lang. So, ayun guys, kunin natin yung mga fry.
So, ito yung mga fry. Ayan. Tada! Ayan, nasa one, two, three, seven, eight, nine, ten. Ayan, madami rin pala yung inanak, guys. four, five, six, seven, eight, nine, ten. Nasa fifteen plus din. Diba? Kung wala tong isolation box, baka na naubos na itong mga fry ko. Yan. Wala na. So, ito na yung mga na-harvest ko. Kasi, itong isolation box ay ililipat ko dun sa mga H B W ko. Kasi may mga anak na rin dun. So, ayun guys, update ko na lang ulit kayo.